Lakas ng agos, guys, oh. Sarap maligo, guys, malinaw yung tubig, oh. Oh. Yun. Wala pa yung mga kasama namin.
Guys, ligo ka na!
Mamaya ako maligo, pag-uwi. Mamaya, <laughs> sarap maligo mamaya dyan. Lalo siguro doon. Sige. Oo nga, manguha tayo. Dalhin natin, maluto natin. Pang-ulam, masarap kasi gataan yun eh.
Paalam na ako doon, oh, yung dinaanan natin.
Oo.
Daming ubos doon eh.
Saan?
Doon, ubos.
Kay ano? Guys, kailangan natin magtawag kasi ang daming mga ano dito. Ang daming mga kalaban rito eh.
Ate Ne! Wala, yung mga sundalo.
Ayan guys, yung mga baboy oh. Ayan na. Ayan sila guys ah. Weak. Lalaki na.
Tigilan mo muna eh.
Oh, yan. Ano yan? Ayan, oh.
Malupitan po.
Uy.
Anong hugis kakalabasan nito?
Maligo, guys. Ligo, ang sarap nito. Walang ano dito, hito. Guys, so kami sa ilalim ng mga kawayan. Ayan. Mangunguha kami guys ng ano, gabi, pako. Yan. Masarap ulamin yung guys, yung gabi at saka yung pako. Sarap maligo, oh. Ito, oh. Wow. Wala, hindi ba? <laughs> Ang mga pako sa ibabaw banda yan nag-ano. Kasi naano na ng tubig eh. Aray ko.
Lalim ah, lalim ito.
Wash out.
<laughs> Guys, naghahanap lang kami ng mga gabi rito at saka sabay ligo na rin. Mamaya, akala mo mga ahas yung ano, post. Inanod na yung iba yun.
Dito. Wah.
Ah, <laughs> ito yung para ano namin. Pwesto namin sa paliguan dito guys. Ayan. Ayan. Di ba? Ha? Guys.
Ano na? Tapos ang lindang namin.
Oh, malinis na dito guys. Para masarap na pwestuhan rito.
Wow! Sira na no?
Hayaan mo na para umawas yung ano.
Ito na, maliit na malalim.
Di ba? Oh. Dito malalim dito sa gitna nito.
Ano dyan, malalim dyan.
Oh, malalim yun dyan.
Bato na yan, tanga.
<laughs> Malalim.
Ang lalim. <laughs> Nawala,
Ay, sarap maligo. Oh. Hey! Sarap guys ah. Sarap! Ang lamig! Grabe guys, ang lamig ng tubig. Woo! Oh. Oh. Ah. <laughs> Guys, ligo.
Buti walang naligo.
Sarap. Ang lamig. Lamig ng tubig. Lamig ng tubig guys, lamig.
Dito hindi malalim pa.
Ah.
Hindi malalim dito.
Oo. Nakaupo. Jack, nakaupo ka. Nakaupo ka pa eh. Ah.
Palakasan tayo dito.
Ligo ah. Yung remote. Go, may nakaupo. <laughs> Go doon sa baba, go. Baka ma-copyright tayo, nakaupo ka. Sarap guys, oh, maligo. Ang lamig ng tubig.
Ang linis. Galing sa falls to, galing sa falls. Kasi sunod-sunod na ulan tuwing gabi. Kaya malalim na naman ang tubig dito. Ito yung parating pinapaliguan namin.
Sarap massage tayo.
Lamig. Grabe, lamig ng tubig. <laughs> Ako po!
Ilan na lang to kasi
Ang linaw. Guys.
Lublog mo daw pa. Lublog mo pa.
Ang linaw ng tubig, oh. Linis. Yun, oh. Meron pa doon, malakas, oh. Malalim yun doon, guys, oh. Sa gitna po ng ano to, bundok. Taas to, mataas dito, guys.
Tama sa'yo din sila Valerie. Valerie.
Ayan. Ano, mga tropa. Dayo na ulit tayo rito. Mga kahamog ko dyan, ano. Ligo ulit tayo rito, oh. So, ayan guys, oh, di ba? Sarap ng ligo nila, oh. Yung dalawang bata, ayun, inaayos nila dong hinarangan. Ayan, lalim.